Mga taong maaaring nakapagbago ng mundo ngunit biglang naglaho. Una, si Thomas Ogle, isang batang Amerikanong mekaniko na nakabuo ng rebolusyonaryong sistema ng gasolina na nagtanggal ng pangangailangan sa karburador at nagbigay daan para makatakbo ang isang sasakyan ng mahigit 100 kilometro gamit lamang ang mas mababa sa 2 litro ng gasolina. Maaaring iangkop ang imbensyong ito sa anumang sasakyan at agad itong nakakuha ng pansin ng industriya, lalo na ng Shell, na nag-alok pa ng 20 milyong dolyar para sa kanyang patent. Tumanggi si Ogle dahil naniniwala siyang hindi ito ipapagamit ng kumpanya sa publiko. Makalipas ang ilang panahon, noong 1981, natagpuan siyang patay sa misteryosong paraan. Opisyal na sinabi na ito ay dahil sa alak at droga, bagay na hindi tugma sa kanyang personal na kasaysayan. Mas malala pa, lahat ng dokumento tungkol sa kanyang imbensyon ay biglang nawala. Marami ang naniniwala na ang kanyang kamatayan ay isang paraan upang pigilan ang paglabas ng teknolohiyang makasisira sa merkado ng gasolina. Pangalawa, si John Warwick Keely. Noong ika-19 na siglo, sinabi niyang nakabuo siya ng makinang kayang lumikha ng walang hanggang enerhiya gamit ang mga bibrasyon at nakatagong puwersa. Nagsagawa siya ng mga pampublikong demonstrasyon, ngunit namatay siya bago niya ibunyag ang lahat ng detalye ng kanyang proyekto. Ang kanyang mga dokumento at makina ay misteryosong nawala o sinira.